The Three Flowers of Florencio Mansion. Ang pagsisimula, genre, romance, comedy, teen fiction. Yaya, why so mabaho naman dito? Matinis na sigaw ng isang binatilyong nasa edad dalawampu't isa. Yaya, oh my gosh, why may ipis here sa room ko? Sigaw pa ng isang binatilyo na nasa edad namang dalawampu't tatlo. Mabilis at kinakabahang tumakbo naman ang yaya nilang hindi na magkanda ugaga dahil sa sunod-sunod silang sumisigaw. Sandali lang kasi, inis at nagtitimping sigaw pabalik ng isang babaeng pawisan at paikot-ikot sa loob ng mansyon simula kanina pang mag-umaga. Ang aga-aga, bakit ba ang ingay niyong lahat? I was at my sleep then bigla-bigla kayong sisigaw na parang ang layo-layo niyo sa isa't isa, eh, hindi naman. Sigaw pa ng isang binatilyong nasa edad dalawampu't pito na pababa ngayon sa mataas at engranding hagdan. Tumakbo nang tumakbo ang kanilang yaya at hinanap nito ang mga kailangan nila at hinihingi nila dito. Halos mawala na ito ng balanse at huwisyo dahil sa hindi niya na alam ang kanyang uunahin. Yaya, gusto ko talaga ng ice cream. Ang sakit ng puson ko, I feel like dadatnan ako today. Come here and I want you to buy me some pads. Sigaw pa ng ikalawang binatilyo at tila nagtatantrums ito sa kanyang silid. Ano ba naman yan, Yaya? Nauna akong tumawag sa'yo kaya can you linis my room muna kasi it's so baho na. Sigaw pa ng unang binatilyo at padabog-dabog na naglakad sa kanyang kwarto. Ano ba naman yan? Iisa lang kasi ako. Magdahan-dahan naman kayo sa pag-uutos, oh. Hindi ako robot, tao ako. Pwede bang isa-isa lang, ha? Nagrereklamo ka na ba ngayon, Yaya? Marting turan pa ng unang binatilyo. Napairap naman sa hangin ang nagtitimping yaya nila at sabay sabi na, hindi ako nagrereklamo, sadyang sobra na talaga kayo. Kita nyo namang iisa lang katawan ko pero kung makautos kayo sakin parang akala nyo naman sampu ang katauhan ko. Medyo irritable niyang turan. Nag-make face naman ang dalawang binata at sabay walk out at iniwan ang kanilang yaya doon na medyo hindi pa rin makahinga. Nanghahakbang na sana siya kaso biglang may sumigaw sa kanyang likuran. Oh my God! What happened to our mansion? Sigaw ng kanyang babaeng amo na kakarating lang pala. Maging siya ay naging aligaga at kinabahan dahil hindi niya alam na darating pala ngayon ang kanyang mga amo na galing pa sa ibang bansa. Hindi naman kasi ito nagsabi man lang sa kanila kaya hindi siya nakapaghanda. Sino ang may kagagawan nito? Tanong ng padre de pamilya sa mansyon na iyon. Hindi alam ng dalaga ang sasabihin dahil nabigla siya at natameme na lang sa kaba.
Akmang magsasalita na siya nang may magsalitang baritonong boses sa kanyang likuran. It's not Yaya's fault, Dad. It's Kinzo and Gryco's mess. Kalmadong paliwanag ng huling binatilyo sa kanyang mga magulang. That's it. B O Y S S. Make sure you clean this mess before I get D M N mad at you and freeze your credit cards. At dahil doon ay kumari pa ng takbo ang dalawang binatilyo pababa sa kanilang salas. Continue.